Sa pagbabalik sesyon ng Kongreso ngayong buwan, inaasahang isa sa mga bibigyang prioridad ng Senado ang pagratipika sa Reciprocal Access Agreement na nilagdaan ng Pilipinas at Japan. Kapwa naniniwala ang mga senador at mga kongresista na maganda maidudulot nito sa bansa. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Kumpiyansa ang mga mambabatas mula sa Senado at Kamara na malaki ang maitutulong sa Pilipinas ng paglagda ng mga opisyal ng pamahalaan ng Reciprocal Access Agreement kasama ang Japan. Layon sa kasunduang ito na mapalakas pa ang defense capabilities at strategic ties ng dalawang bansa. Ayon kay Senate President Francis Escudero, suportado niya ang R A A lalo pat makatutulong ito sa ating militar. Welcome din ito para kay dating Senate President Juan Miguel Zubiri at umaasa siyang magiging susi ito para makamit natin ang mas mapayapang rehiyon. Sabi naman ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, bilang chairman ng Senate Committee on National Defense, sisiguraduhin niya na ang ratifikasyon ng R A A ay magiging prioridad ng Senado sa pagbubukas ng sesyon ngayong Hulyo. Para naman kay Senator Imee Marcos, titiyakin din ng Senate Committee on Foreign Relations na mabubusising mabuti ang bawat linya ng kasunduan at sisiguraduhin na nakaangkla ito sa interes ng Pilipinas. Habang kung si Senator J V Ejercito naman ang tatanungin, anumang tulong mula sa right-minded nations ay mahalaga para sa Pilipinas sa gitna ng umano'y pambubuli ng China. Para naman sa iba pang senador,
In a sense, sa positive, syempre, we need all the help we can get. Uh, eh, however, you can expect reactions talaga once na um, papasok sa military o semi-military. So mapag-uusapan naman to sa, sa Senate pa rin. So it's good to have allies.
Kung ano pong makakabuti para sa bayan. Interes ng bayan, interes ng Pilipino.
ang mga kongresista sang-ayon din sa pananaw ng mga senador hinggil sa issue. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, maituturing na crucial moment sa relasyon ng Pilipinas at Japan ang naturang R A A signing dahil hudyat ito ng panibagong yugto ng mas malakas na kooperasyon ng dalawang bansa. Si House Committee on National Defense and Security Vice Chair Raul Tupas naman, positibo rin ang pananaw sa pinaigting na military cooperation na hatid ng bagong kasunduan. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.